Sa video na ito, aalamin natin yung sinasabi ng Biblia patungkol sa mga chismoso at chismosa. So dito po sa atin sa Pilipinas, aminin man natin or hindi, meron po talaga mga tao na mahilig po sa chismis. O kaya man po mga chismoso at chismosa. Sa English po, ang tawag po natin sa chismis ay gossip. Ang sabi nga po sa dictionary, ang ibig sabihin po ng gossip ay casual or unconstrained conversation or reports about other people, typically involving details that are not confirmed as being true. So mga kapatid, ibig sabihin lang po ng chismis, yan po ay kapag meron kayong pinag-uusapan na ibang tao. Kapag nagchichismisan po yung mga tao, madalas po, yung taong pinag-uusapan po nila, hindi po alam ng tao na yun na siya po ay pinag-uusapan. At usually po, yung mga pinag-uusapan po ng mga nagchichismisan, pinapakalat po nila yon. At madalas po, yung pinagkakalat po nilang impormasyon, hindi po tama at walang katotohanan. Ang gusto po ng mga chismoso-chismosa, meron lamang po silang pinag-uusapan. At madalas nga po, tao yung pinag-uusapan nila. At yun nga po, may ilang mga tao naman na mahilig lang po sa chismis. Mahilig lang po sila mag-ungkat po ng issue ng ibang tao. Pwede pong sa online o kaya man po sa personal. So masasabi po natin na chismoso at chismosa yung mga taong ganon. Kasi nga po, mahilig po silang makisawsaw po sa issue ng iba. At gusto po nila na napag-uusapan or natatalakay po yung buhay ng ibang tao. Mga kapatid, ang pagiging chismoso at pagiging chismosa po ay hindi po magandang attitude. Ayon po yan sa Biblia. Kasi po mga kapatid, kung babasahin po natin yung Biblia, makikita po natin dito na yung mga taong mahilig sa chismis, kasama po yan sa mga uri ng kasalanan. Ayon po kay Apostol Pablo. Ito po yung sinasabi sa Romans chapter one verse twenty-nine, naging alipin sila ng lahat ng uri ng kasamaan, kabuktutan, kasakiman, maruruming pag-iisip, pagkainggit, pagpaslang, pagtatalo, pandaraya at masasamang hangarin. Sila ay naging mahilig sa chismis. So dito po makikita natin mga kapatid na yung pagiging mahilig pala sa chismis, isa pala tong uri ng kasamaan o masasabi po natin kasalanan. Maaaring iba po sa inyo, ngayon lamang po nalaman po ito. Pero sasabihin ko po sa inyo mga kapatid, kapag sobra na po sa chismis, talagang masama na po ito. Ngayon po sa kabila po na hindi po magandang attitude yung pagiging chismoso o chismosa, marami pa rin po mga tao nahihilig po sa chismis. So bakit nga po ba nahihilig sa chismis yung mga tao? Ang sabi nga po sa Proverbs chapter eighteen verse eight, ang chismis ay masarap pakinggan, gustong-gusto ng lahat na pag-uusapan. So yan po yung dahilan mga kapatid kung bakit maraming tao ang nagiging chismoso at chismosa at nahihilig po sila sa chismis. Kasi nga po, masarap nga raw pong pag-usapan. Lalo na nga po yung mga taong gusto nilang siraan o gusto po nilang malaman yung buhay ng iba. May mga ilang tao po kasi na nakikialam po sa buhay ng iba. So gustong-gusto po ng mga tao yan. Nakikisawsaw po sa iba't ibang mga issue. Yung mga tao po talaga na gustong-gusto na marami po silang naririnig o kaya man po mga sinasabi. Alam niyo po yung mga marites po o kaya man po yung mga tao na mahilig po sa chismis o kaya man po yung mga kapitbahay nyo na nakikita nyo na palagi po nagchichismisan. Yung mga tao po na palagi meron mga pinag-uusapang ibang tao. Alam niyo po, nabanggit po yan sa Biblia. Ito nga po yung sinasabi sa First Timothy chapter five verse twelve to thirteen.
Sa gayon, nagkakasala sila dahil sa hindi pagtupad sa una nilang pangako kay Kristo. Bukod dito, sila ay nagiging tamad at nag-aaksaya ng panahon sa pangangapit bahay. At sila ay nagiging chismosa, mahilig makialam sa buhay ng mga may buhay at nagsasalita ng mga bagay na hindi nila dapat sabihin. So dito po makikita natin mga kapatid na yung pagiging chismosa, hindi po talaga ito magandang gawain. Kasi nga po, nangyayari po, nagiging tamad na po yung mga tao at nakikialam pa po ng buhay ng may buhay. At nakakapagsalita pa po sila ng mga bagay na hindi naman dapat. So hindi po tama yon. So ito po yung mga usisera o ito po yung mga tao na mahilig pumasok o mahilig po pag-usapan yung buhay ng may buhay. Dito po nakita po natin na si Apostol Pablo naging specific po siya sa sinabi niyang tao. Ito raw po yung mga chismosa. Ibig sabihin po mga kababaihan. So noon pa man po makikita po natin dito na marami na po talagang mga chismosa. Marami na pong mga tao na nasa bahay lamang po walang ginagawa at nagchichismisan lang. So yan po yung mga typical na chismosa na alam po natin sa mga kapitbahay natin na nakikita po natin na nagkukumpulan po ng mga kababaihan na, na mga nagchichismisan. Kasi po mga kapatid, noon palang panahon ni Apostol Pablo, noon pa man po, yung mga kababaihan po, madalas po wala silang ginagawa. Madalas po bakante po yung kanilang oras. Kaya ang nangyayari po, madalas po silang nagchichismisan o kaya man po nag-uusap-usap. At hanggang sa panahon po natin ngayon mga kapatid, may mga makikita pa rin po tayong ganyan. Kasi nga po yung ibang mga kababaihan walang masyadong ginagawa, kaya po nagkakaroon sila ng time para magchismisan. So dito po makikita po natin mga kapatid na kapag wala kang masyadong ginagawa, yan talaga yung maglilid sa'yo para gumawa ng kasalanan. Anumang klaseng kasalanan po yan, kasama na nga po yung mga chismisan. So mga kapatid, dapat po iwasan na po natin yung pagiging chismoso at chismosa. Dapat po hindi tayo maging mahilig sa chismis. At higit sa lahat, umiwas po tayo sa mga taong mahilig sa chismis. Ito nga po yung sinasabi sa Proverbs chapter twenty verse nineteen. Ang lihim ay nahahayag dahil sa mga chismis, kaya huwag kang makisama sa taong makati ang dila. Mga kapatid, papaalala ko lang din po sa inyo, hindi lang po mga babae ang mahilig sa chismis. Sa panahon po natin ngayon, kahit po mga kalalakihan, nagiging mahilig na po yan sa chismis. Kaya mga nagiging chismoso na po sila. Kaya mapalalaki ka man or mapababae, iwasan mo yung mga chismis. Dahil pwede makasira ng relasyon yung pagiging chismoso at yung pagiging chismosa mo. Dahil sabi ko nga po sa inyo mga kapatid na yung mga dila po natin o yung mga salita po natin, pwede po yung makasira, lalo na nga po ng mga relasyon. Ang sabi nga po sa Proverbs chapter sixteen verse twenty-eight, ang taong baluktot ang isipan ay naghahasik ng kaguluhan at sinisira naman ng chismis ang magandang samahan. So totoo po yan mga kapatid na talagang pwedeng makasira ng relasyon yung mga chismis, lalo nga po kung mali po yung impormasyon na sinasabi po natin. Pwedeng makasira yan ng pagkakaibigan nyo, relasyon nyo sa mag-asawa, o kaya man po sa pamilya. So mga kapatid, ang chismis din po, pwede rin po yung mag-lead sa atin sa kapahamakan o kaya man po sa kasamaan. Online man po na chismis yan, sa chat man po yan, or face-to-face, dapat po hindi po natin ginagawa yan.
Dapat po alam po natin kontrolin yung ating mga dila. Dapat hindi po tayo basta-basta nagsasabi ng mga impormasyon, lalo na po pag hindi po tayo sigurado. So dapat po mga kapatid, marunong po tayo mag-control ng ating mga dila kung ano po yung mga sasabihin natin. Make sure po na yung mga sinasabi po natin, tama po. At dapat po yung mga information na sinasabi natin sa mga tao, sigurado po tayo sa mga sinasabi po natin. Dahil pwede nga po yung mag-lead sa kasamaan. Sabi nga po sa Proverbs chapter twenty-one verse twenty-three, ang pumipigil sa kanyang dila ay umiiwas sa masama. So malinaw po mga kapatid, pinapaiwas po tayo ng Bibliya sa chismis o kaya man po sa pakikipagchismisan. Lalo na nga po yung mga usapan natin patungkol po sa ibang mga tao. May mga pagkakataon po mga kapatid na hindi po talaga maiwasan na pag-usapan yung ibang tao. Pero mga kapatid, kung pag-uusapan man po natin yung ibang tao, make sure po na hindi natin sila sinisiraan habang nakatalikod po sila. O kaya man po yung binibigyan po natin sila ng maling impormasyon. Kung may pinag-uusapan man po tayong ibang tao, huwag po natin panghimasukan po yung buhay po nila. Dahil yun po ay hindi po tama. Kung may mga tao man po tayong pag-uusapan na hindi maiiwasan, dapat pagmamahal po dapat yung makita pa rin sa atin. Hindi po paninira o kaya man po kasamaan. So mga kapatid, kung hindi talaga maiiwasan na pag-usapan yung ibang tao, make sure na tama yung pag-uusap nyo. Make sure na hindi ka nakakatapak ng ibang tao o kaya man nakakasakit ng ibang tao. Ngayon mga kapatid, imbis po na mga chismis po yung ipagkalat po natin sa mga tao, imbis po na chismis yung palagi na lang natin pinag-uusapan, ang maganda pong pinagkakalat po natin at palagi natin pinag-uusapan ay yung salita ng Diyos. So ipakalat po natin yung salita po ng Diyos sa mga kakilala po natin, sa mga kapitbahay po natin, sa social media, o kung sino man pong mga kaibigan po natin, lalo na nga po sa ating pamilya. Yan po yung dapat pinag-uusapan po natin palagi. Diyan po matutuwa yung Diyos, hindi po sa mga chismisan. So mga kapatid, imbis po na maging marites po tayo o maging chismoso at chismosa sa mundo po na ito, dapat po maging mga Mary or mga Maria po tayo. Bakit po natin nasabi yung ganon? Kasi po kung babasahin po natin yung Bibliya, may pagkakataon po dito na yung mga Mary o sila Maria, noong ang Panginoong Kristo po ay muling nabuhay, sila po yung mga kababaihan na nagpakalat po ng balita na yung Panginoong Kristo muli po siyang nabuhay. So dapat po sila po yung gayahin po natin. Sila po yung mga tao na nagpapakalat po at nagbabahagi ng mabuting balita. Ito nga po yung sinasabi sa Matthew chapter twenty-eight verse one. Makaraan ng araw ng pamamahinga sa pagbubukan liwayway ng unang araw ng linggo, pumunta si Maria Magdalena at ang isa pang Maria sa libingan ni Jesus upang tignan ito. So tumalon po tayo sa verse five to eight. Ngunit sinabi ng anghel sa mga babae, "Huwag kayong matakot. Alam kong hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus. Wala na siya rito, sapagkat siya'y muling nabuhay gaya ng kanyang sinabi. Halika kayo, tignan ninyo ang hinimlayan niya. Magmadali kayo at ibalita sa kanyang mga alagad na siya'y muling nabuhay. Mauuna na siya sa inyo sa Galilea. Makikita niyo siya roon. Iyan ang balitang hatid ko sa inyo."
At dali-dali nga silang umalis sa libingan na may magkahalong takot at galak, at patakbong pumunta sa mga alagad upang ibalita ang nangyari. So mga kapatid, dapat ganyan din po tayo bilang mga Kristiyano. Dapat po ang chinichismis natin, ang pinagkakalat po natin, o yung pinag-uusapan, na yung ating Panginoong Jesucristo, namatay po siya at muling nabuhay para po sa ating mga kasalanan, para po tayo ay iligtas. Dapat po malaman din po yan ng ibang mga tao. At higit sa lahat, dapat pinag-uusapan po natin at pinagkakalat na yung ating Panginoong Jesucristo ay babalik muli. So yan po yung mga good news na dapat po sinasabi po natin sa mga tao, hindi po kung ano-ano mga chismis. So mga kapatid, kung wala tayong masyadong ginagawa, imbis na makipagchismisan po tayo, magbahagi po tayo ng salita ng Diyos. Ibahagi po natin yung kabutihan ng Diyos sa mga tao. Pagkalat po natin yung mabuting balita. Huwag po mga chismis. Kapag nakipagchismisan po tayo, walang magandang maidudulot po yan. Nakakasama po yan sa ating mga buhay at sa buhay ng ibang tao. So dapat po, hindi po tayo nakikipagchismisan. Hindi po tama yan. So dapat po, ang tama pong gawin po natin yung pagbabahagi ng mabuting balita dahil yan po yung kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan po niyan, mapapakita po natin yung pagmamahal po natin sa Diyos at pagmamahal po natin sa tao. At sa pamamagitan po ng pagchichismis ng salita ng Diyos, marami pong tao ang maliligtas. So yun lamang po mga kapatid ang gusto ko pong bahagi sa inyo. Sana po may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli po, magkita-kita po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng Diyos at ingat po kayo palagi.